Hello po guys! Magandang araw! Tulog na po ang aking bebeta guys. Nung nakaraang araw po, pumunta po kaming Davao kasi po pinacheck po namin si baby. Di ba po guys, ang ano po namin, ang YouTube ko po ay tungkol po sa epilepsy journey ni baby. Kaya po, sinishare ko po sa inyo ito. Nung pumunta po kaming Davao, check up po yun, araw po yun ng check up ni baby. Kaya nung papunta pa lang po kami doon, naisip ko na po talaga na itanong sa doktor kung si baby ba, ang gamutan kasi ni baby ay hanggang 5 years. Ang maintenance niyang gamot na iniinom araw-araw, 3 beses sa isang araw. Dahil sa sakit nga niya, di ba nakalagay sa YouTube ko ay epilepsy journey ni baby at sakit sa dugo. Yun po ang sakit ni baby. Dahil po, nung baby pa po siya, mga 1 year old siya, inatake po siya ng convulsion. Kinumbulsyon po siya dahil sa sobrang taas ng lagnat. Kaya delikado pala sa mga bata o kahit matanda na sobrang taas ng lagnat tapos magkakumbulsyon. Dahil ang convulsion pala, pwede pala na mawala ng oxygen o tamaan ang ugat ng utak. Kaya yun ang magiging sanhi na magiging epilepsy ito. Iyon ang magiging resulta nito guys. Kaya nung time na yun na si Bibi ay nagkakumbulsyon, siya po ay kinulang sa oxygen ang utak niya dahil ang tagal niya po kasing gumaling sa lagnat niya dahil may sakit din po kasi siya sa dugo. Kaya yun, nung inaatake siya, natamaan talaga ang utak niya. At nung nirefer kami sa Davao Doc, sa malaking hospital, pagdating namin doon, na nagpa-EEG kami at ang result ay hindi abnormal ang nakita doon sa utak ni baby. Hindi ibig sabihin na siya ay abnormal, kundi natamaan talaga ang ugat ng utak niya. Tapos dahil sa matinding paulit-ulit na atake niya, ang utak niya ay kinulang sa oxygen. Dahil ang pag-aatake lang pala ng mga epilepsy, minutes lang pala yun. Hindi pwedeng ilang minutes na inaatake pa rin siya. Siya ay 2 days, almost 2 days naka-oxygen siya. Doon talaga sa hospital. Hindi talaga kayanin niya kung walang oxygen. Lampas 2 days yun. Ayun talaga ang nangyayari kay baby. Kaya nung time na yon, talagang ang ugat talaga ng utak niya kinulang sa oxygen. At yun, sa kaduluduluhan, nagiging epilepsy talaga. Kaya sa mga mamis na ano, sa mga mamis na Ang inyong mga anak man ay wala pang mga sakit na kagaya kay baby, ang epilepsy ay hindi diretso ang sakit na baby pa lang siya may epilepsy. Hindi, walang epilepsy ang baby. Si baby hindi inborn ang epilepsy niya, kundi dahil sa convulsion, tinamaan ang utak. Kaya yun, ang magiging result nun ay epileptic. Yun guys. Hindi talaga inborn. Di ba kadalasan sa atin ay may epilepsy hanggang sa tumanda. Ang kay baby, ang epileptic niya, epilepsy, ay dahil nung naglagnat siya, nagka-convulsion. Yun guys. At ngayon guys, dito sa YouTube channel ko, ang dami kong mga friend na nag-YouTube din na ang mga anak nila ay kagaya ng baby ko na may sakit din na kagaya na epilepsy. At pabalik-balik din sila sa neuro dahil ang nagagamot kasi ng mga epilepsy na bata, bata man, hindi lang naman bata ang nagkakasakit ng epilepsy eh. Wala itong pinipili. Bata man, matanda, dalaga, binata. Ayan. Kaya, ngayon, popular ngayon na lalo na sa mga bata na nagngingipin, di ba, lalagnatin. Talagang ingatan talaga natin mga mamis. Pag ang baby natin ay nagkakalagnat, talagang punas-punasan natin yan ng malamig para hindi talaga magtuloy-tuloy ang taas ng lagnat. Dahil kahit pinapainom nyo yan ng gamot tapos walang punas na malamig, ilagay nyo ang towel sa yelo, tapos ipunas-punas mo yun sa kanya. Pag puro lang tayo gamot, hindi natin ginagamitan ng extra remedy na towel at malamig na tubig, nako, baka magkakumbulsyon at magiging kagaya kay baby. Ayan. Doon lang yun nagmula, hindi talaga inborn ang epilepsy niya. Kaya, nung na-EEG na siya at ang result ay hindi nagnormal, si baby, mula no nag-start na ang kanyang maintenance. Ang maintenance ni baby na gamot ay phenobarbital at Valproate, anti-epileptic. Ayun ang maintenance niya. Dahil mayroon ding mga nagtatanong sa akin kung ano ang klaseng gamot ni baby. Dahil iba't iba kasi ang mga gamot na ginagamit.
na nire-resita ng doktor. Yung mga gamot na yan ay hindi natin yan basta-basta mabibili sa Mercury. Kailangan talaga ng resita ng doktor at ibigay pa nga natin ang valid ID natin tapos papirmahin pa tayo bago natin makukuha ang mga gamot na yan. Dahil siguro talagang masilan talaga ang mga gamot na yan. Ganun. At ngayon guys, nung papunta pa lang kami ng Davao, ano, sobrang, sobrang ano ko, hindi ako mapakali dahil nakita ko kasi ang video ng kasamahan ko dito sa YouTube na nag-YouTube din siya. Nakikita ko guys na ang anak niya mayroon ding epilepsy kagaya ng anak ko. At ang ano din, ang anak niya hindi lang epilepsy kundi nagiging autism. Yun guys, yun. Tapos, si baby kasi sinabihan kami 5 years pa. 5 years pa ha ang gamutan ni baby sa epilepsy. 5 years. Kailangan siyang makagraduate ng 5 years. Pag EEG ulit ang utak niya, dapat normal na siya. Ayan. Dahil ang gusto ng pedya ni baby, iba ang neuro niya sa ulo niya, iba din ang pedya na humahawak sa kanya dahil may iba din siyang sakit, sakit din sa dugo. Ang sabi ng pedya niya, ang gusto sana nila after 5 years, ang gamot ni baby ay tanggal. As in hanggang 5 years lang. Hindi kagaya ng mga nagkakasakit na mga matanda sa atin dahil sa kung sa Bisaya kasi, ang tinatawag kasi nila ang epilepsy na patol. Pero 'di ba, ang patol ay bumubula-bula ang bibig na parang naglalaway, hindi ganyan si baby. Ewan ko kung sa ibang bata dahil hindi nga inborn ang kanya. Ang kanya lang patulog. Minsan nakikita ko nagsuscroll, gumaganon, kalabit-kalabit ang paa, kumakalabit-kalabit, para bang ganon. Tapos sign na yun. Tapos ang kamay biglang gumaganon, ganon. Pag ang tao ay may epilepsy, pag naggaganon sila, gumaganon-ganon, patagilid mo lang siya, hindi pahiga na nakaganyan. Patagilid mo lang siya, tapos wag mo siyang pisil-pisilin dahil gagaling din yan dahil may gamot yan sila na iniinom. Si baby lang talaga, ay madadala lang talaga namin sa hospital dahil may iba din siyang sakit. May sakit din siya sa dugo at matagal din talaga ang pagaling niya. Pag siya ay atakihin, talagang, nako, abot talaga na hanggang kinabukasan si baby naka-oxygen pa rin. Nasa ICU ward na nga kami.
Pag si Bibi ay atakihin. Kaya talagang todo talaga ang alaga namin kay Bibi. Hindi pwede makaligtaan ang gamot niya. Hindi pwedeng hindi siya makainom ng gamot. Dahil sa isang araw, 3 beses siyang iinom ng gamot. Ayan guys. Tapos nun guys, tinanong ko talaga sa doktor niya kung si Bibi ba after 5 years, sure ba talaga na makagraduate o hindi. Hindi pa talaga nagsabi ang doktor na after 5 years si Bibi ay graduate na. Ibig sabihin ng graduate na, tanggal na ang maintenance niya. Dahil i-EEG pa siya ulit. Ayan, tulog si Bibi. Tapos ngayon guys, tanong ko rin dahil kinakabahan ako. Dahil yung isang mommy, yung anak niya hindi lang epilepsy kundi nagiging autism. Ang epilepsy, para siyang magkadikit lang sila ng autism. Ang epilepsy, parang di ba, inaatake ang bata. Ang autism, ang ano ng autism, parang may similar lang siya. Dahil tinitignan ko din kasi sa YouTube, eh, iba na pala kung may baby tayo na ganito na, may kasakit na ganito, talagang research tayo ng research, kung para makikita din natin kung ano din ang mga pinanggagawa nila. Dahil madami na kasi naka-experience eh. Ako first timer ako nito, kaya kailangan ko din ng mga extra din na mga kaalaman maliban sa doktor, ganon. Kailangan ko din, kaya tinitignan ko din ang mga video nila. Kaya sobrang worried ako dahil nung nakita ko yung anak niya na may epilepsy. Tapos, ang nagiging result sa kaduluduluhan, lagi silang nagpapagamot, ganun. Nagiging autism. Sobrang saklap. Nakakaawa ang mga batang magiging autism. Pero tinanong ko sa doktor kung si Bibi ba ay mas may possibility ba na magiging autism. At sa awa ng Diyos, sinabi talaga ng doktor ay si Bibi ay hindi. Nang pagpunta namin ng Davao, si Bibi may pinapagawa ang doktor sa kanya. At ang lahat ng pinagawa sa kanya ay pina-follow ni Baby. At si Baby, pagkausapin siya ng doktor, may response siya. Tapos, pagkakausapin siya, tumitingin siya. Ang batang may autism pala, hindi tumitingin sa'yo. Kakausapin mo siya, para kang wale. Talagang waleng-wale. Hindi ka talaga niya pakinggan. Tapos, hindi siya nakikipaglaro sa ibang bata. Yun ang mga sign na ang iyong anak o yung batang yan ay may autism. Hindi siya nakikipag-usap o nakikipaglaro sa ibang mga kapareho niyang bata. Ayan.
Tapos, ano, parang gaganon-ganon siya. Gumaganon-ganon. Tapos, kung titignan mo siya, hindi siya nakatingin sa'yo. Si baby ay hindi naman siya ganyan. Talagang malikot lang talaga si baby. Dahil, ang sabi ng doktor, dahil din daw sa edad niya, kaya siya malikot at hindi lang din dahil dyan. Ang iniinom niyang gamot na Phenobarb at Valpros ay nagpapaano sa kanya. Yung nagpapa-hyper sa kanya na lalo siyang magiging malikot. Kaya, ano, sabi ng doktor, lawakan ko na lang talaga ang pang-unawa ko dahil alam ko na ang anak ko ay may sakit. Kaya si baby kahit saan, bumabiyahe kami, talagang dala-dala talaga namin. Dahil halos walang, kahit pa magbayad kami na mag-alaga sa kanya, eh, hirap kami may makuha. Dahil natatakot sila na magbantay dahil nga biglang aatakihin, ganun. Hindi nila alam ang mga procedure kung paano aalagaan dahil ang batang may sakit na ganito, mayroon siyang special needs na kailangan talagang tutok ka talaga sa pag-aalaga sa kanya. Ganun. Ganun siya. Hindi siya kagaya ng ibang bata na painumin mo lang ng vitamins. Hindi. Talagang may oras talaga na talagang ang buhay mo talaga ay umiikot sa kanya. Pero okay lang yun. Basta't gagaling lang talaga ang anak ko. At labis din ang pasasalamat ko dahil ang anak ko ay tanggal siya sa line up na magiging autism. Dahil hindi biro ang magiging autism na bata. Dahil isa sa dahilan, ang batang autism, hindi lang isang doktor na, hindi lang neuro na ang hahawak, dalawa na, may mag-a-assist na nun. Sa neuro, may mag-a-assist na nun. Iba pa ang pedia. Tapos nun guys, kung nakatira tayo sa probinsya, saan tayo maghahanap ng school? Ang mga batang autism, may iba talaga silang school na puro lang talaga sila mga autism. Eh di ba? Kagaya namin, nakatira kami sa probinsya. Wala namang school na ganyan dito na may autism. Eh tayo nga lang para makatipid tayo, di ba ang mga anak natin, papag-aralin natin sa mga public school. Maganda naman ang turo sa public school at makakamura din naman tayo. Kahit pa magpa-private kami guys, kung si baby ay napasok sa line-up ngayon ng autism, maghanap kami ng school para lang talaga sa mga autism. Kaya salamat sa Diyos talaga. Thanks, Jah. Dahil Si baby ay hindi siya autism, pwede siya makapasok soon. Pag mag-aral na siya, pwede siyang, depende na lang sa amin kung papasukin namin siya sa private. Kung maluwag-luwag ang pera, pwede siyang sa private, pwede din sa public. Kasi, ang sakit lang niya ay epilepsy. Kung ang nakalagay na doon, nung pagbalik namin ay nagiging autism siya. Mayroon na siyang school na dapat doon lang siya mag-aaral. Dahil iniiba pala ang mga bata na pag may autism, iba ang school nila. Yun ang sabi ng doktor. Kaya, nung lumabas kami sa hospital, sobrang laki ng pasasalamat ko. Parang nabunutan ako ng tinik. Alam niyo ba guys, matabang mataba pa ako dati. Buhat nung si Bibi ay nagkasakit after nun, parang bumagsak ang katawan ko guys. Dahil, iba pala kung may inaalagaan kang bata na ganyan. Talagang, kailangan mo talagang tumutok sa kanya. Hindi na nga ako nakapagtrabaho eh. Kaya yun guys. Pa-extra-extra na lang ako ngayon. Kaya, labis talaga ang pasasalamat ko na ang anak ko ay paunti-unti, paunti-unti na ang kanyang paggaling sa kanyang epilepsy dahil control na din ang sakit niya sa dugo. Control na. Dahil may humahawak na nung pedya. At ngayon, tanggal na ang kaba sa dibdib ko. Para na akong napaparanoid eh. Para na akong napapraning baga. Na paano kung si Bibi nagka-autism, di ba? Makapagsabi talaga ako na sana naman hindi. Dahil nakikita ko talaga kung ano ang lungkot ng mga magulang. Talagang ang simpati ko talaga ay nasa kanila na awang-awa din ako dahil hindi biro. Kaya kayo dyan guys, kayo na may mga anak dyan na healthy-healthy ang mga anak ninyo. Ano, alagaan nyo talaga yan at magpasalamat talaga kayo sa Diyos dahil nagkakaroon kayo, binibiyayaan kayo ng anak na healthy-healthy. Hindi kagaya ng mga anak namin, may sakit. O, di ba? Kaya, ingatan yung mga anak ninyo. Ayan guys. Kaya ngayon guys, Pagod man sa pag-aalaga, pero masaya na din ako. Dahil yung kaba sa dibdib ko na baka, baka, puro ka baka, baka magiging ganito si baby, ay natanggal na yun. Salamat talaga. Kaya sa mga kaibigan ko din dito sa YouTube na nagkakasakit rin, may mga kaibigan din kaya ako dito sa YouTube na ito kasing YouTube ko ay ginagawa ko kasi ito nung time po ito na sobra, sobra, sobra talagang grabe talaga nung time na yun si Bibi. Balik-balik kami sa ospital, inaatake lagi. Tapos nakikita ko doon tuwing mag-search ako sa YouTube ng about epilepsy, nakikita ko ang mga mommies, may mga anak din sila na kagaya sa akin. Kaya naisipan ko din na gumawa ng YouTube channel. Kaya yun, friend ko din sila sa YouTube ko. Sila ang mga pinakaunang friend ko. Hindi lang mga mommies guys, kundi ang sakit na ito, talamak na ngayon o popular na, na bata, matanda, binata, dalaga. Talagang grabe talaga guys. Kahit pala sa ibang bansa, kahit nga sa ano, nakikita ko nga, may mga friend nga din ako na nasa US, na mga wala nga pinipili. Mababae ka man o malalaki, kung tamaan ka ng sakit na ito. Kaya, tayong mga walang sakit na ganyan, mahalin natin ang mga buhay natin. Mahalin natin ang mga sarili natin. Dahil pasalamat tayo wala tayong sakit. Kaya ako na ang anak ko ay may sakit na ganito, talagang ilalaban ko hanggang sa dulo na gagaling ang anak ko, na aalagaan ko siya. Yun. Alam ko talaga, gagaling siya after 5 years. Ayan. Tulog na ang bibeta ko. Ayan guys. Kaya sa mga kaibigan ko na may sakit din na ganito, huwag kayong mag-alala guys, dahil yung mga iniinom nyong mga gamot pala na tinitake nyo sa araw-araw, ano, huwag kayong mawala ng pag-asa dahil may gamot na para dyan na mawawala din yan sakit na yan at matatanggal din. Di ba sinasabi ay walang gamot ang epilepsy? O bakit? Bakit si Bibi after 5 years, basta tuloy-tuloy lang ang paggamot namin, ay tatanggalin ito? O di ba? Talagang may awa ang Diyos. Talagang may maimbento talaga na gamot para dito. Kaya laban lang, huwag mawala ng pag-asa, di ba? Ayan guys.
Sa lahat po na nanonood ng video to, salamat po at sana po meron po akong nasi-share na kinakailangan nyo po din. Dahil ako sa kagaya ko na nung nagkasakit si baby, lagi po akong nanonood ng mga YouTube tungkol po sa sakit ni baby. Ganyan pala kung sa pamilya natin ay may nagkakasakit na ganyan. Iba na kasi ngayon eh, high-tech na. Pwede mo nang i-search kung ano ang gusto mong malaman, ano ang mga remedy na kailangan mo din matutunan. Ayan guys. Kaya salamat po. Thank you for watching. Bye-bye!